Rajesh, ah, may tanong po dito sa ating ah, punto por punto subscriber, no? Ayon sa kanya is, sino po ba dapat ang tatanggap ng alay? Ayon sa Biblia, pari ba o pastor? Pa pakisagot po, Rajesh.
Uh, ayon po sa mababasa natin, Brother Kokoy, sa Biblia, Ezekiel forty-four, talata thirty, na yung pinakauna nating mga um, biyaya galing sa Panginoon, no, ay ibibigay natin talaga sa pari. Ayon sa mababasa natin. Kaya yung iba na tumatanggap na hindi pari, ah, uh, saan kaya nila nababasa yon? Basta sa Biblia, pari talaga. At sa nandun pa din sa Isaias uh, Kapitulo sesenta y uno, talata singko hanggang sais, na yung mga handog natin ay ang tatanggap ang mga pari talaga. At saka sa ano sa Hebrew uh, chapter seven verse two, na yung mga nalikom ni Abraham na mga kayamanan at saka yung mga nakuha niya galing siya sa uh, digmaan ay ibinigay niya sa pari ng Salim na si Melchizedek ng ikasampo. Kaya yung mga pari ang karapat-dapat na tumatanggap. Ibi, yung iba tumatanggap kahit hindi sila karapat-dapat. Oh, sana ibalik na nila yon sa pari. Oh, kasi mananagot sila sa Panginoon. Brother Kokoy.
Oo.
Oh, kung hindi nila ibigay sa pari, sa akin na lang. Oh, ako na lang ang magbigay sa pari. <laughs> So, yan. Dapat sundin natin ang ano ang nakasulat sa banal na kasulatan. Ayan lang po, Brother Kokoy.
Kaming mga C R P, tagapagtanggol sa ating simbahan, walang takot sa pagdipinsa, ipahayag ang mga katotohanan sa pamamagitan ng referensya sa Biblia.